Tatlong ehersisyo para sa mas malakas na binti sa loob lamang ng isa sero araw para sa mga senior citizen. Naranasan mo na ba na parang humihina ang iyong mga binti, na parang bawat hakbang ay nangangailangan ng mas maraming pagsisikap, bawat galaw ay parang hindi tiyak, at sa kaibuturan ng iyong puso ay nag-aalala ka kung paano kung isang araw ay hindi ka na makatayo ng mag-isa? Kung ang kaisipang iyon ay pumasok na sa iyong isipan, hindi ka nag-iisa. Ang mahinang binti ay maaaring magnakaw ng iyong kalayaan, iyong kumpiyansa, at maging ang iyong kalayaan. Ngunit narito ang magandang balita, sa loob lamang ng isa sero araw, maaari mong palakasin ang iyong mga binti. Posible ito, hindi sa pamamagitan ng pagbubuhat ng mabibigat na timbang, hindi sa paggastos ng mga oras sa gym, kundi sa pamamagitan ng pagbubukas ng isang sikreto na hindi napapansin ng karamihan, ang koneksyon ng isip at kalamnan. At ngayon, malalaman mo mismo kung paano. Sa pagtatapos ng videong ito, magkakaroon ka ng lahat ng kailangan mo upang simulan ang pagpapalakas ng iyong mga binti mula mismo sa iyong tahanan, gamit lamang ang ilang simpleng ehersisyo. Kaya handa ka na ba? Simulan na natin! Pagtatapos sa mito, bakit sapat ang isa sero araw? Maaaring iniisip mo, talaga bang mapapalakas ko ang aking mga binti sa loob lamang ng isa sero araw? Parang napakaganda para maging totoo, hindi ba? Matapos ang lahat, sinabihan tayo na ang pagbuo ng lakas ay tumatagal ng mga buwan, marahil kahit mga taon. At kung pinag-uusapan natin ang pagbuo ng malalaking kalamnan, tama iyan. Ngunit narito ang hindi napagtanto ng karamihan, ang laki ng kalamnan at lakas ng kalamnan ay hindi pareho. Sa ngayon, ang iyong mga binti ay mayroon ng kalamnan, ngunit kung parang mahina ang mga ito, ito ay dahil ang iyong utak ay hindi ganap na ina-activate ang mga kalamnan na iyon kapag ikaw ay gumagalaw. Iyan ang koneksyon ng isip at kalamnan. Isipin ito bilang isang signal ng radyo. Ang malakas na signal ay nangangahulugan ng malinaw at malakas na paggalaw. Ang mahinang signal, iyan ang kapag ang iyong mga binti ay parang matamlay, nanginginig, o hindi tumutugon. At ang pinakamagandang bahagi, maaari mong palakasin ang signal na iyon ng mabilis, sa loob lamang ng isa sero araw, hindi sa pamamagitan ng pagbubuhat ng timbang, kundi sa pamamagitan ng muling pag-activate ng mga kalamnan na mayroon ka na. At sa ilang sandali, ipapakita ko sa iyo mismo kung paano ito gawin, hakbang-hakbang. Magsimula na tayo. Ehersisyo isa, ang towel press, gisingin ang iyong mga kalamnan. Bago tayo magsimula, mayroong isang mahalagang bagay na dapat maunawaan. Kapag ang iyong mga binti ay parang mahina, hindi ito palaging dahil nawalan ka ng kalamnan. Kadalasan, ito ay dahil ang iyong utak at mga kalamnan ay hindi nag-uusap ng maayos. Ang koneksyon ay humina sa paglipas ng panahon, at kapag nangyari iyon, ang iyong mga kalamnan ay hindi ina-activate ng maayos. Isipin ito bilang isang lumang radyo. Kung mahina ang signal, ang tunog ay hindi malinaw, gaano man kaganda ang mga speaker.
Ang iyong mga kalamnan ay gumagana sa parehong paraan. Kung walang malakas na signal mula sa iyong utak, hindi sila gagana sa kanilang buong lakas. Ngunit narito ang magandang balita, maaari mong muling itayo ang koneksyon na iyon at nagsisimula ito sa isang simple, ngunit makapangyarihang ehersisyo. Hakbang-hakbang na gabay sa towel press. Para sa ehersisyong ito, kakailanganin mo ang isang maliit na nakarolyong tuwalya. Iyan lang. Walang magarbong kagamitan, walang mabibigat na timbang, isang tuwalya lamang at ilang minuto ng iyong oras. Pag-aayos. Maghanap ng isang komportableng lugar upang umupo o humiga. Ang isang kama, sofa, o yoga mat sa sahig ay gumagana ng maayos. Irolyo ang isang tuwalya sa isang matatag na silindro, halos kasing kapal ng iyong pulso. Ilagay ang tuwalya sa ilalim ng iyong tuhod, upang ang iyong tuhod ay bahagyang nakabaluktot. Ang iyong paa ay dapat na nakapatag sa lupa o kama. Pagsasagawa ng ehersisyo. Ngayon, narito ang susi. Pindutin ang iyong tuhod pababa sa tuwalya na parang sinusubukan mong durugin ito sa ibabaw sa ilalim. Kasabay nito, itaas ang iyong paa at mga daliri ng paa pataas patungo sa kisame. Hawakan ang posisyon na ito sa loob ng limang segundo. Tumutok sa pagpisil sa iyong kalamnan sa hita ng masidhi hanggat maaari. Dahan-dahang bitawan at magpahinga sa loob ng dalawa tandang bawas tatlo segundo. Ulitin ang labinlima beses. Bakit gumagana ang ehersisyong ito? Sa unang tingin, ito ay maaaring mukhang isang maliit na paggalaw, ngunit huwag maliitin ang kapangyarihan nito. Kapag pinindot mo pababa, ang iyong quadriceps, mga kalamnan sa hita, ay ina-activate na nagpapadala ng isang malakas na signal sa iyong utak. Kapag itinaas mo ang iyong paa, isinasama mo rin ang mga kalamnan sa binti at bukong-bukong na nagpapabuti sa pangkalahatang koordinasyon ng binti. Ang kombinasyong ito ay muling nagtatayo ng mga neural pathway sa pagitan ng iyong utak at mga binti na tumutulong sa kanila na gumana ng mas mahusay sa paglipas ng panahon. Ang simpleng ehersisyong ito ay muling nagsasanay sa iyong mga kalamnan upang tumugon ng mas mabilis at mahigit na lakas kahit na pagkatapos lamang ng ilang araw. Paano makukuha ang pinakamahusay na mga resulta? Magsimula sa tatlong set bawat araw, umaga, hapon at gabi. Kung komportable ka, dagdagan sa lima o anim na set bawat araw para sa mas mabilis na pagpapabuti. Tumutok sa kalidad kaysa sa dami. Ang bawat pagpindot ay dapat na malakas, at ang bawat paglabas ay dapat na kontrolado. Asahan na makaramdam ng bahagyang pagkasunog o pagkapagod sa iyong mga kalamnan sa hita. Iyon ay isang magandang senyales, nangangahulugan ito na ang mga kalamnan ay nagigising. Kung nakakaramdam ka ng sakit, huminto at mag-adjust. Ang layunin ay ang pag-activate ng kalamnan, hindi ang discomfort. Pagkatapos lamang ng ilang araw, maaari kang makapansin ng isang bagay na nakakagulat. Ang pagtayo ay parang mas madali, ang paglalakad ay parang mas matatag, at ang iyong mga binti ay parang mas tumutugon.
At ito ay ang unang hakbang pa lamang. Ngayon, lumipat tayo sa ehersisyo dalawa na ina-activate ang higit pang mga kalamnan upang suportahan ang iyong paggalaw. Ehersisyo dalawa, ang straight leg raise, palakasin at patatagin. Ngayong ang iyong mga kalamnan ay gising at gumagana, oras na upang gawin ang susunod na hakbang, na turuan ang iyong mga binti na muling itaas at suportahan ang iyong katawan. Maraming tao na may mahinang mga binti ang nakakaranas ng isang bagay na nakakabigo. Marahil ay tumatayo ka, ngunit ang iyong mga tuhod ay parang nanginginig, o sinusubukan mong humakbang, ngunit ang iyong mga binti ay parang hindi matatag. Nangyayari ito dahil ang mga kalamnan sa iyong mga hita at balakang ay hindi ganap na ina-activate kapag ikaw ay gumagalaw. Ngunit ang magandang balita, maaari nating ayusin iyan at tumatagal lamang ito ng ilang minuto sa isang araw. Hakbang-hakbang na gabay sa straight leg raise. Pag-aayos. Humiga ng patag sa iyong likod sa isang komportableng ibabaw, iyong kama, isang yoga mat, o kahit isang malambot na carpet. Baluktutin ang isang tuhod upang ang iyong paa ay nakapatag sa lupa. Panatilihing tuwid ang isa pang binti. Ito ang binti na ating pagtatrabahuan. Pagsasagawa ng ehersisyo. Ngayon, sundin ang mga hakbang na ito ng maingat. Pindutin ang likod ng iyong tuwid na binti sa sahig. Isipin na itinutulak ito pababa bago itaas, nakakatulong ito na i-activate ang iyong mga kalamnan. Hilahin ang iyong mga daliri ng paa pabalik patungo sa iyong binti. Isinasama nito ang mga kalamnan mula sa iyong paa hanggang sa iyong balakang. Itaas ang iyong tuwid na binti ng dahan-dahan hanggang sa ito ay humigit kumulang labindalawa hanggang labingwalong pulgada mula sa lupa. Hawakan sa tuktok sa loob ng tatlo hanggang lima segundo. Damhin ang iyong mga kalamnan sa hita at balakang na gumagana. Ilabas ang binti pababa ng dahan-dahan. Huwag itong hayaang bumagsak, kontrolin ang paggalaw hanggang sa ibaba. Magpahinga sa loob ng dalawa tandang bawas tatlo segundo, pagkatapos ay ulitin. Maghangad ng isa zero pag-ulit bawat set. Bakit gumagana ang ehersisyong ito? Pinapalakas nito ang quadriceps, ang malaking kalamnan sa iyong hita na tumutulong sa iyong tumayo, lumakad at umakyat sa hagdan. Isinasama nito ang mga hip flexor na madalas mahina sa mga taong may kawalang tatag sa binti. Sinasanay nito ang iyong utak at mga kalamnan na magtulungan na nagpapabuti sa balanse at kontrol. Binabawasan nito ang panganib ng pagbuckle ng tuhod, kaya mas nakakaramdam ka ng seguridad kapag nakatayo o naglalakad. Kung ang iyong tuhod ay paminsan-minsan ay bumibigay kapag ikaw ay naglalakad, ito ay isa sa mga pinakamahusay na ehersisyo na maaari mong gawin upang maiwasan iyon na mangyari. Paano makukuha ang pinakamahusay na mga resulta? Magsimula sa tatlong set ng isa zero reps bawat binti. Kung madali iyan, dagdagan sa labinlima reps bawat set. Para sa mas mabilis na pag-unlad, subukang gawin ang ehersisyong ito ng apat o limang beses bawat araw.
Gumalaw ng dahan-dahan at may kontrol. Ang pagmamadali ay hindi magpapagana sa mga kalamnan ng maayos. Asahan na makaramdam ng bahagyang pagkapagod sa iyong mga hita at balakang. Nangangahulugan ito na ito ay gumagana. Bonus tip, kung ito ay parang masyadong mahirap sa simula, magsimula sa isang mas maliit na pagtaas, ilang pulgada lamang mula sa lupa. Sa paglipas ng panahon, magtrabaho patungo sa pag-angat ng mas mataas habang ang iyong lakas ay bumubuti. Pagkatapos lamang ng ilang araw, maaari kang makapansin ng isang bagay na kapanapanabik. Ang pagtayo ay parang mas matatag, ang iyong mga tuhod ay parang mas malakas, at ang iyong mga hakbang ay parang mas kontrolado. Ngayon, dalhin natin ang mga bagay sa susunod na antas sa pamamagitan ng ehersisyo tatlo, na nagdaragdag ng banayad na resistensya upang supercharge ang iyong pag-unlad. Ehersisyo tatlo, ang resistance band leg raise, supercharge ang iyong lakas. Ngayong ang iyong mga binti ay gumagana at gumagalaw, oras na upang dalhin ang mga bagay sa isang mas mataas na antas. Ang susunod na ehersisyo ay magpapatibay sa iyong lakas, magpapabuti sa pagtitiis, at tutulungan ang iyong mga binti na pangasiwaan ang pang-araw-araw na paggalaw tulad ng pagtayo, paglalakad, at pag-akyat sa hagdan ng may kumpiyansa. At ang pinakamagandang bahagi, hindi mo kailangan ang isang gear, isang simpleng resistance band lamang, isang tool na maaaring mapabilis ang iyong pag-unlad sa loob lamang ng mga araw. Hakbang-hakbang na gabay sa resistance band leg raise. Pag-aayos. Humiga ng patag sa iyong likod tulad ng sa nakaraang ehersisyo. Ibalot ang isang resistance band sa parehong bukong-bukong. Pumili ng isang magaan o katamtamang resistensya. Panatilihing tuwid ang isang binti at ang isa pang tuhod ay nakabaluktot na ang iyong paa ay nakapatag sa lupa. Siguraduhin na ang band ay nakabitin, hindi masyadong maluwag, hindi masyadong masikip. Pagsasagawa ng ehersisyo. Ngayon, magtrabaho na tayo. Pindutin ang iyong tuwid na binti pababa laban sa sahig upang i-activate ang iyong mga kalamnan bago itaas. Hilahin ang iyong mga daliri ng paa patungo sa iyong binti. Isinasama nito ang iyong mas mababang binti at pinipigilan ang foot drop. Dahan-dahang itaas ang iyong tuwid na binti ng humigit kumulang labindalawa hanggang labingwalong pulgada mula sa lupa hanggang sa maramdaman mo ang resistensya sa band. Hawakan sa tuktok sa loob ng tatlo hanggang lima segundo. Damhin ang pagkasunog, iyan ang iyong mga kalamnan na nagtatrabaho ng husto. Dahan-dahang ibaba ang iyong binti pabalik pababa sa isang kontroladong paggalaw. Ulitin ng isa zero beses bawat binti, pagkatapos ay lumipat ng mga gilid. Bakit gumagana ang ehersisyong ito? Ang pagdaragdag ng resistensya sa isang paggalaw ay pumipilit sa iyong mga kalamnan na magtrabaho ng mas husto, na nagpapalakas sa kanila ng mas mabilis kaysa sa mga ehersisyo na may bigat ng katawan lamang.
Ang resistance band ay lumilikha ng palagiang tensyon na nangangahulugan na ang iyong mga kalamnan ay nananatiling gumagana sa buong paggalaw. Bumubuo ito ng lakas at pagtitiis sa iyong mga hita, balakang, at core, lahat ng mahalaga para sa katatagan. Nagpapabuti ito ng koordinasyon sa pagitan ng iyong mga binti at utak, na binabawasan ang panganib ng pagkakatisod o maling hakbang. Tumutulong ito na maiwasan ang sakit sa tuhod sa pamamagitan ng pagpapalakas sa mga kalamnan na sumusuporta sa kasukasuan. Kung ang paglalakad ay nakakapagod o hindi matatag, ang ehersisyong ito ay makakatulong na ibalik ang lakas at kontrol na kailangan mo. Paano makukuha ang pinakamahusay na mga resulta? Magsimula sa tatlong set ng isa zero reps bawat binti. Unti-unting dagdagan sa labinlima reps bawat set. Gawin ito ng tatlo hanggang limang beses bawat araw para sa mas mabilis na mga resulta. Panatilihing dahan-dahan at kontrolado ang paggalaw. Tinitiyak nito na bumubuo ka ng tunay na lakas, hindi lamang momentum. Asahan ang ilang pagkapagod ng kalamnan, iyon ay normal, ngunit kung nakakaramdam ka ng sakit, ayusin ang resistensya o saklaw ng paggalaw. Bonus tip, kung ang resistance band ay parang masyadong malakas sa simula, gumamit ng isang mas magaan na band o gawin ang ehersisyo ng walang ito. Pagkatapos ay unti-unting dagdagan ang resistensya habang bumubuo ka ng lakas. Ang mga resulta na maaari mong asahan. Pagkatapos lamang ng ilang araw, maaari kang magsimulang mapansin. Ang pagtayo ay parang mas madali. Ang paglalakad ay parang mas matatag at kontrolado. Ang iyong mga binti ay hindi nakakapagod ng kasing bilis. Nakakaramdam ka ng higit na kumpiyansa sa paggalaw sa buong araw. At pagkatapos ng isa zero araw, mararamdaman mo ang pagkakaiba, hindi lamang sa iyong mga binti, kundi sa iyong kalayaan, kasarinlan, at kumpiyansa. Ngayon, pag-usapan natin kung paano pagsamahin ang lahat ng mga ehersisyong ito sa isang simpleng pang-araw-araw na plano upang makita mo ang pinakamahusay na mga resulta sa lalong madaling panahon. Ang iyong isa zero araw na plano sa mas malakas na mga binti. Upang makita ang tunay na pag-unlad, kailangan mo ng isang nakabalangkas na gawain na unti-unting nagtatayo ng lakas at nagpapabuti ng koordinasyon. Ang planong ito ay idinisenyo upang madaling magkasya sa iyong pang-araw-araw na buhay na nangangailangan lamang ng ilang minuto bawat sesyon. Paano gumagana ang planong ito? Bawat araw, gagawa ka ng tatlong simpleng gawain, umaga, hapon at gabi. Tinitiyak ng pamamaraang ito ang pare-parehong pag-activate ng kalamnan sa buong araw, na humahantong sa mas mabilis na pagpapabuti sa lakas at katatagan ng binti. Ang plano ay nagsisimula sa isang mapapamahalaang bilang ng mga pag-ulit at unti-unting dinaragdagan ang intensidad habang umaangkop ang iyong mga kalamnan. Sa araw isa zero, ang iyong mga binti ay kapansin-pansing mas malakas at ang pagtayo, paglalakad, o pag-akyat sa hagdan ay mas madali. Pagkakahati-hati ng pang-araw-araw na gawain.
Routine sa umaga, pag-activate at pag-warm up, lima hanggang isa zero minuto. Ang sesyong ito ay nakatutok sa paggising sa iyong mga kalamnan at pagpapabuti ng neural activation. Ang paggawa nito sa umaga ay magpapadali sa pagtayo at paglalakad sa buong araw. Towel press, labinlima pag-uulit bawat binti, hawakan ang bawat pagpindot sa loob ng lima segundo. Straight leg raise, isa zero pag-uulit bawat binti, itaas ng dahan-dahan at hawakan sa tuktok sa loob ng tatlo segundo. Magpahinga ng maikli sa pagitan ng mga ehersisyo kung kinakailangan, ngunit subukang kumpletuhin ang sesyon ng walang mahabang paghinto. Routine sa hapon, lakas at pagtitiis, isa zero hanggang labinlima minuto. Ang sesyong ito ay nakatutok sa pagpapalakas ng quadriceps, hip flexors, at pagpapatatag ng mga kalamnan upang mapabuti ang pagtitiis at kontrol ng binti. Towel press, labinlima pag-uulit bawat binti na pinapanatili ang isang malakas na pag-urong sa bawat pagpindot. Straight leg raise, isa zero hanggang labindalawa pag-ulit bawat binti na pinapanatili ang paggalaw na dahan-dahan at kontrolado. Resistance band leg raise, isa zero pag-ulit bawat binti na tinitiyak na ang resistensya ay sapat upang hamunin ang mga kalamnan ng hindi sumasakit. Kung komportable ka, dagdagan ang mga pag-ulit ng dalawa bawat ilang araw. Routine sa gabi, pagpapatibay at pag-recover, isa zero minuto. Ang sesyong ito ay tumutulong sa pag-lock sa mga nakuha ng lakas mula sa araw at pinipigilan ang paninigas sa magdamag. Towel press, labinlima pag-ulit bawat binti. Straight leg raise, isa zero pag-ulit bawat binti. Resistance band leg raise, isa zero pag-ulit bawat binti. Pagkatapos kumpletuhin ang mga ehersisyo, gumugol ng ilang minuto upang dahan-dahang i-stretch ang iyong mga binti. Nakakatulong ito na maiwasan ang paninikip ng kalamnan at pinapanatili ang iyong mga kasukasuan na nababaluktot. Progression plan, paano mag-adjust sa loob ng isa zero araw. Araw isa hanggang tatlo, tumutok sa pag-aaral ng mga paggalaw at pagsasagawa ng mga ito ng may wastong kontrol. Ang iyong mga kalamnan ay maaaring makaramdam ng mahina sa simula, ngunit manatiling pare-pareho. Gawin ang tatlong set bawat araw kahit na makaramdam ka ng bahagyang pagkapagod. Panatilihing dahan-dahan at sinasadya ang paggalaw, kalidad kaysa sa dami. Asahan ang banayad na pananakit ng kalamnan habang umaangkop ang iyong katawan. Araw apat hanggang anim, ang iyong mga kalamnan ay mas tumutugon na ngayon at ang iyong lakas ay dumarami. Dagdagan ang towel press at straight leg raise repetitions sa labing walong bawat set. Subukang magdagdag ng dagdag na set sa sesyon sa hapon kung maaari. Kung gumagamit ng resistance band, isaalang-alang ang paglipat sa isang bahagyang mas malakas na band para sa higit na hamon. Araw pito hanggang isa zero, sa ngayon, dapat mong maramdaman ang isang kapansin-pansing pagkakaiba sa iyong lakas at katatagan. Dagdagan ang towel press at resistance band leg raise repetition sa dalawampu bawat set.
Magsagawa ng straight leg raises na may lima segundong hawakan sa tuktok upang i-maximize ang mga nakuha ng lakas. Kung komportable, magdagdag ng isang dagdag na set sa sesyon sa gabi para sa karagdagang pagpapatibay. Mga karagdagang tip para sa pinakamahusay na mga resulta, paano i-maximize ang iyong pag-unlad. Ang mga ehersisyong ito ay tutulong sa iyo na mabawi ang lakas, ngunit ang iyong pang-araw-araw na mga gawi ay matutukoy kung gaano kabilis at epektibo ang nakikita mo ang mga resulta. Isipin ang mga tip na ito bilang pundasyon para sa iyong tagumpay, mga maliit, ngunit makapangyarihang aksyon na magpapahusay sa iyong pag-unlad, maiiwasan ang pinsala, at panatilihin kang motivated. Manatiling hydrated, pasiglahin ang iyong mga kalamnan para sa mas mahusay na pagganap. Ang tubig ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa paggana ng kalamnan. Kapag ikaw ay dehydrated, ang iyong mga kalamnan ay maaaring maging matigas, mahina, at mas madaling kapitan ng cramping. Isipin na sinusubukan mong ilipat ang isang tuyong espongha, ito ay matigas at marupok. Ngayon isipin ang isang maayos na hydrated na espongha, malambot, nababaluktot at madaling gumana. Ang iyong mga kalamnan ay gumagana sa parehong paraan. Maghangad na uminom ng hindi bababa sa anim hanggang walo baso ng tubig bawat araw. Kung madalas mong nakakalimutan na uminom ng tubig, magtakda ng isang paalala o magtabi ng isang bote ng tubig sa malapit. Ang herbal teas o diluted fruit-infused water ay maaari ring makatulong na panatilihin kang hydrated nang walang idinagdag na mga asukal. Kung mas hydrated ka, mas mahusay na mag-urong at mag-recover ang iyong mga kalamnan na ginagawang mas epektibo ang bawat ehersisyo. Panatilihin ang magandang postura, i-activate ang tamang mga kalamnan para sa maximum na lakas. Ang iyong postura ay direktang nakakaapekto sa kung gaano kahusay gumagana ang iyong mga kalamnan. Kung ikaw ay nakayuko o sumandal ng labis habang nag-ehersisyo, maaari kang maglagay ng hindi kinakailangang strain sa iyong mga kasukasuan sa halip na palakasin ang iyong mga binti ng maayos. Kapag nakaupo, panatilihing tuwid ang iyong likod, nakarelax ang mga balikat, at ang mga paa ay nakapatag sa sahig. Kapag nakatayo, isipin ang isang tali na hinihila ang tuktok ng iyong ulo pataas. Natural nitong ipapantay ang iyong gulugod. Iwasan ang pag-lock ng iyong mga tuhod. Ang isang bahagyang baluktot ay tumutulong na sumipsip ng impact at bawasan ang strain. Ang magandang postura ay hindi lamang tungkol sa pagtingin na may kumpiyansa, tinitiyak nito na ang iyong mga kalamnan ay gumagana ng tama, na tumutulong sa iyo na lumakas ng mas mabilis at maiwasan ang mga pinsala. Gumamit ng suporta kung kinakailangan, unahin ang kaligtasan at kumpiyansa. Kung nahihirapan ka sa balanse o parang hindi ka matatag, huwag mag-atubiling gumamit ng suporta. Ang pagbagsak ay isa sa pinakamalaking panganib para sa mga taong may mahinang binti, ngunit ganap itong maiiwasan ng may tamang pag-ingat.
Gawin ang mga ehersisyo malapit sa isang matatag na upuan, dingding, o countertop upang maaari kang kumapit sa isang bagay kung kinakailangan. Kapag nagsasanay ng mga ehersisyo na nakatayo, magtabi ng isang upuan sa likod mo kung sakaling mawalan ka ng balanse. Kung nakakaramdam ka ng kumpiyansa, subukang bahagyang hawakan ang isang suporta sa halip na mahigpit itong hawakan. Hinihikayat nito ang iyong mga kalamnan na gumana ng higit pa. Ang layunin ay ang pag-unlad, hindi ang pagiging perpekto. Ang paggamit ng suporta ay hindi nangangahulugan na ikaw ay mahina, nangangahulugan ito na ikaw ay matalino tungkol sa pananatiling ligtas habang lumalakas. Makinig sa iyong katawan, itulak ang iyong sarili, ngunit alamin ang iyong mga limitasyon. Ang banayad na discomfort ay normal kapag nag-ehersisyo, lalo na kung hindi mo nagamit ang ilang mga kalamnan sa loob ng ilang panahon. Gayunpaman, ang matalas, sumusugat, o paulit-ulit na sakit ay isang babala na mayroong mali. Ang isang nasusunog o pagod na pakiramdam sa iyong mga kalamnan ay nangangahulugan na sila ay nagtatrabaho, ito ay maganda. Ang isang matalas o tumutusok na sakit ay hindi normal. Huminto ka agad at ayusin ang iyong mga paggalaw. Kung nakakaranas ka ng sakit sa kasukasuan, suriin ang iyong anyo. Ang paggalaw ng masyadong mabilis o paggamit ng maling postura ay maaaring sumakit sa iyong mga tuhod o balakang. Ang sakit ay ang paraan ng iyong katawan upang protektahan ang sarili, palaging igalang ang iyong mga limitasyon. Baguhin ang mga ehersisyo kung kinakailangan at unti-unting dagdagan ang intensidad habang bumubuti ang iyong lakas. Maging pare-pareho, ang maliliit na pagsisikap bawat araw ay humahantong sa malalaking resulta. Kung mayroong isang tip na pinakamahalaga, ito ay ang pagiging pare-pareho ang susi sa tunay na pag-unlad. Ang isang ehersisyo ay hindi gagawing mas malakas ka, ngunit ang maliliit na pang-araw-araw na pagsisikap ay lilikha ng kapansin-pansing mga pagbabago sa paglipas ng panahon. Magpasya na gumawa ng hindi bababa sa isang buong sesyon bawat araw kahit na nakakaramdam ka ng pagod. Kung napalampas mo ang isang sesyon, huwag mawala ng loob, ipagpatuloy mo na lamang kung saan ka tumigil. Subaybayan ang iyong pag-unlad sa pamamagitan ng pagsulat kung gaano karaming reps ang kinukumpleto mo bawat araw. Ang pagkakita ng pag-unlad ay magpapasigla sa iyo upang magpatuloy. Ipaalala sa iyong sarili kung bakit, kung ito man ay upang gumalaw ng walang sakit, manatiling malaya, o simpleng makaramdam ng mas malakas. Ang bawat rep, bawat sesyon, at bawat pagsisikap ay mahalaga. Kung mas pare-pareho ka, mas mabilis kang makakakita ng mga resulta at mas tiwala kang makakaramdam sa iyong sariling katawan. Ano ang maaaring asahan pagkatapos ng isa sero araw?
Sa pamamagitan ng pagsunod sa planong ito, malamang na mararanasan mo ang mas malakas, mas matatag na mga binti, ang pagtayo at paglalakad ay parang mas madali, mas mahusay na balanse at kontrol, mas kaunting pagyayanig at pag-aalinlangan sa paggalaw, pinabuting pagtitiis, mas kaunting pagkapagod kapag naglalakad ng mas matagal na panahon, mas mataas na kumpiyansa, walang higit pang takot na bumigay ang mga binti ng hindi inaasahan. Para sa pinakamahusay na pangmatagalang mga resulta. Magpatuloy sa gawaing ito kahit na pagkatapos ng isa sero araw, na unti-unting dinaragdagan ang mga pag-ulit at resistensya. Ngayon ang tanging natitira ay para sa iyo upang magsimula. Subukan ang planong ito para sa susunod na isa sero araw at ipaalam sa akin kung paano ito gumagana para sa iyo. Isipin ito, isa sero araw mula ngayon, ikaw ay nagising, tumayo at nakaramdam ng mas malakas. Ang iyong mga binti ay hindi nakakaramdam ng nanginginig, ang paglalakad ay parang mas madali at higit sa lahat, ikaw ay gumagalaw ng may kumpiyansa muli. Iyan ang posible kapag ikaw ay nagpasya sa planong ito. Gaano man kahina ang iyong mga binti ngayon, ang iyong katawan ay may kakayahang magbago. Ang lakas ay hindi lamang tungkol sa kalamnan, ito ay tungkol sa muling pagkonekta ng iyong utak at katawan, muling pagtatayo ng kontrol, at pagbibigay sa iyong sarili ng kalayaan na gumalaw ng walang takot. Kaya ngayon ang pagpipilian ay sa iyo. Maaari kang magpatuloy na makipagpunyagi sa mahinang binti, na iniiwasan ang mga hakbang, na natatakot sa susunod na pagbagsak, o maaari kang kumilos ngayon at simulan ang pakiramdam ng pagkakaiba sa loob lamang ng ilang araw. Alin ang pipiliin mo? Kung handa ka ng kontrolin ang iyong lakas at kadaliang kumilos, magsimula ngayon. Sundin ang planong ito, manatiling pare-pareho, at sa loob lamang ng isa sero araw, makikita mo kung gaano kalakas ang iyong mga binti.